Nagtutulungan na ang mga otoridad at mga volunteer upang makontain ang oil spill na nangyari sa may bahagi ng San Pedro, Laguna. Ayon sa San Pedro City Local Government Unit, nagsimula ito kasunod ng pagkasunog ng King John Complex sa Barangay San Antonio na umabot nga sa 13 bodega ang nasunog kung saan isang bodega ay mayroong nakaimbak na 20 drums ng motor oil. Ayon sa lokal na pamahalaan, nag-deploy na ang Oil Spill Coordinating Council ng mga oil spill boom sa San Isidro River kung saan pinangangambahang kumalat ang tumagas na langis. Sa ngayon ay napipigilan naman ang pagkalat ng langis, ngunit binabantayan ng Philippine Coast Guard kasama ang Bantay Lawa Volunteer ang posibleng pagkaapekto ng sikat na Laguna Lake at iba pang katubigan sa Laguna. Nagasagawa na rin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ng mga water sampling upang matukoy ang kalidad ng tubig doon. Nagasagawa rin ang BFAR ng fish sampling sa mga isda sa San Isidro River upang matukoy ho kung apektado ang mga ito sa tumagas na langis.